Attorney, pwede ko bang i-post sa socmed yung taong nangutang sa akin? Kapal ng mukha eh, makaganti man lang. Bagamat walang batas na direkta nagbabawal sa pag-post sa socmed ng taong may utang sa'yo, subalit depende kasi sa mensahe ng post mo. Maaari kang managot sa ilalim ng RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Maaari kasing dahil sa tindi ng emosyon at bugso ng damdamin mo ay baka kung anong kasiraan pa o paratang ang masabi mo na maaaring magdulot sa kanya ng matinding kahihiyan o pagkasira ng kanyang pangalan o reputasyon. At baka imbes na siya yung may pinoproblema dahil sa utang niya sa'yo, baka pati ikaw ay makompromiso kung masasampahan ka ng kasong CyberLibel dahil sa socmed post na maaaring makasira ng kanyang pangalan o reputasyon. Kaya ang pinakamagandang gawin sa taong nangutang at ayaw magbayad, kung mababa sa 1 milyong piso ang pagkakautang, magsampa ka na lang ng small claims case para makasingil dahil pasok pa ito sa small claims court. Summary in nature ang proceedings nito kaya mabilis lang at hindi mo na kailangan kumuha ng abogado dahil bawal ang abogado dito. Maliban na lang kung ang nagreklamo ay narereklamo ay isang abogado. Pero bago ka magsampa ng small claims case sa korte, magpadala muna ng demand letter sa taong nangutang sa'yo. Pag hindi pa rin nagbayad, ereklamo sa barangay para sa kaukulang mediation and conciliation sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law. At pag wala pa rin nangyari, saka ka na dumiretso sa small claims court. Gaya ng Metropolitan Trial Courts, Municipal Trial Courts in Cities, Municipal Trial Courts, and Municipal Circuit Trial Courts. Ang mga ito ang first level courts na siyang may jurisdiksyon para dinggin ang small claims case.